Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, GMRC 3, Quarter 3, Week 5, Paghahandog ng Panalangin para sa Kapwa, Madasalin, Prayerful. Para sa unang araw. Pag-awit, Salamat Po Panginoon, by Teacher Cleo and Kids Kinder Daily Routine. Narito ang YouTube link. Narito naman ang liriko ng kanta. Salamat po, Panginoon, sa dulot mong bagong buhay lagi ngayon. Liwanag mo ang tangi kong hinihintay. Salamat po, Panginoon, binuksan mo aking puso mula ngayon. Walang iba, ikaw lamang, Panginoon. Verse 2, di man kita nakikita, ika'y laging nadarama. Ikaw pala'y kapiling ko kahit ako'y nag-iisa. Mula ngayon, walang iba, ikaw lamang, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Ano ang kanilang ginagawa? Bakit mahalaga ang kanilang ginagawa? Ano ang ginagawa ng mga tao sa larawan? Ginagawa niyo rin ba ang mga nasa larawan? Bakit mahalaga ang pananalangin sa ating buhay? Para sa layunin ng ating aralin, makikilala ang iba't ibang paraan ng pananalangin para sa kapwa. Matukoy na ang paghahandog ng panalangin sa kapwa ay pagpapaunlad ng pananampalataya. Pagdarasal, taimtim na paghiling ng kalooban para sa sarili at sa ibang tao. Panalangin, kahilingan na kabutihan o kagandahan para sa sarili o ibang tao. Ang pagdarasal ay isang paraan ng pagkausap sa Poong Maykapal. Isinasagawa ito ng lahat ng paniniwala ng mga tao. Ang panalangin ay ang mga salitang binibitawan natin sa Panginoon. Ang layunin nito ay maghangad ng mabuting kalagayan sa ating kapwa, magpasalamat sa mga biyaya, magpahayag ng ating pananampalataya at humingi ng tawad sa mga kasalanan. Hahatiin ang klase sa apat na pangkat. Isagawa o isadula ang sumusunod na mga sitwasyon. Pagdarasal ng pamilya matapos kumain. Batang nagdarasal pagkagising at bago matulog.
Isang pamilya na nagpupunta sa moske. Isang pamilya na nagdiriwang ng pistang panrelihiyon. Ano ang pagpapahalagang inyong ipinakita sa pamamagitan ng buhay na larawan? Isinasagawa niyo rin ba ang mga ito? Bakit mahalaga ang pagsasagawa nito? Tandaan, mahalaga ang pagdarasal upang magpatibay ng samahan ng mag-anak sa pamamagitan ng paghahangad ng kabutihan ng kanilang kalagayan. Ang pagdarasal ng taimtim kasama ng pamilya ay nagpapatibay ng pananampalataya. Ang mga panalangin ay maaaring nasa anyo ng pagsamba, pasasalamat, paghingi ng tawad at paghiling. Anuman ang paniniwala ay nagpapahayag ng kanilang panalangin para sa ikabubuti ng kapwa. Ang pagsasabuhay ng pananalangin ay kaakibat ng paggalang sa paniniwala ng iba't ibang tao, lalo na kung ang layunin nito ay para sa ikabubuti ng kapwa. Magsagawa ng isang maikling dula-dulaan o skit tungkol sa mga larawang nakapaskil sa pisara. Hahatiin ang klase sa apat na grupo. Ang skit ay kailangang nagpapakita ng paraan kung paano nila gagawin ang sumusunod. Pagsisimba, pagdarasal, pagdiriwang ng piyesta, pag-aayuno o fasting. Bakit mahalaga na maipakita ang mga paraan ng pananalangin? Ano ang iyong sariling paraan ng pananalangin? Ang paghahandog ng panalangin sa kapwa ay nagpapaunlad ng pananampalataya. Ang paghahangad ng kabutihan sa pamamagitan ng panalangin ay nagpapatibay ng ating espiritualidad at pagmamalasakit sa kapwa. Ano ang gagawin mo? Nakita ni Gino ang isang pamilyang Muslim na nagdarasal sa tapat ng kanilang tahanan sa panahon na sila ay nagkakantahan sa videoke. Ano ang dapat niyang gawin? Pansamantalang huminto sa kantaan hanggang matapos ang pagdarasal. Maaari ding maghanap ng lugar sa loob ng bahay kung saan hindi magdudulot ng ingay na makakaperwisyo sa ibang tao. Si Kyla ay isang saksi ni Jehovah. Bawal sa kanilang makipagdiwang ng anumang kaugalian sa ibang relihiyon. Mayroong isasagawang Christmas party ang kanilang klase. Ano ang kanyang dapat gawin? Kinakailangan niyang sundin ang katuruan ng kanilang relihiyon. Hindi dapat gawing katatawanan ang mga ganitong kinaugalian sa kanilang relihiyon. Kinakailangan ang pagkilala at paggalang sa mga gawain at tradisyon ng bawat relihiyon.
Inimbitahan ng pamilya ni Dan sa kasal ng kanyang tita sapagkat isa siyang born-again Christian. Pinag-iisipan niya kung dadalo siya sa kasal ng isang Katoliko. Ano ang kanyang isasaalang-alang sa pagkakataong ito? Ang pagdalo sa kasal ay hindi naman nangangahulugang paglabag sa kanyang relihiyon, ngunit kailangan niya munang alamin at unawain kung mayroon bang pagbabawal o inoobserbahang mga kaugalian ang pagiging isang born-again Christian, gayon din ang ibang taong nabibilang sa ibang relihiyon. Ano ang iyong nararamdaman kapag nananalangin kasama ang pamilya? Batay sa naging talakayan, ano ang nakikita mong pananalangin para sa lahat ng uri ng paniniwala? Paano mo isasabuhay ang diwa ng pananalangin? Sa sagutang papel, isulat ang check kung ang pahayag ay nagpapakita ng pagkamadasalin. X naman kung hindi. Si Shaira ay nagdarasal bago kumain, matulog at pagkagising. Si Clyde ay nag-iingay kahit nagdarasal ang kaklase niyang iba ang relihiyon. Si Yasmina ay nagdarasal ng 5 beses sa isang araw dahil bahagi ito ng haligi ng kanyang paniniwala. Tuwing hapon, nagsisindi ng insenso si Juancho para sa mga yumaong minamahal sa buhay. Bilang isang Muslim, laging nakasuot ng hijab si Hidaya. Ang hijab ay kasuotan na sumisimbolo sa kanilang pananampalataya. Narito ang mga susing sagot. Gumawa ng poster na nagpapakita ng pakikiisa sa paniniwala ng pamilya. Humanap ng isang buong bond paper. Kunin ang mga pangkulay. Tandaan ang tanong na ito bilang gabay sa pagguhit. Paano mo na ipakikita ang pagkamadasalin at paggalang sa paniniwala ng iba? Para sa ikalawang araw. Ano-ano ang iba't ibang paraan ng panalangin? Bakit iba-iba ang anyo ng panalangin? Napagtitibay ba nito ang inyong paniniwala? Bakit? Layunin ng ating aralin sa araw na ito, ating tatalakayin ang iba't ibang paraan ng pamilya sa pananalangin. Pag-aaralan natin ang mga gawi ng pamilya sa pananalangin.
Pag-aaralan din natin kung paano napagtitibay ng pananalangin ang pananampalataya ng pamilya. Maglaro tayo. Magpapatugtog ang inyong guro ng musika at paiikutin ang isang bola. Kapag huminto ang bolang ito sa mag-aaral, kailangan niyang magbigay ng halimbawa ng paraan ng pananalangin na isinasagawa ng kanilang pamilya. Maaaring umikot sa mga sumusunod na aktibidad ang kanilang mga sagot. Pakikiisa sa piyesta, pagdiriwang ng mga relihiyosong pista, pag-awit ng mga kanta ng pananampalataya, paglahok sa mga gawain ng simbahan para sa kapuspalad. Ating basahin ang kwentong ito, Ang Pamilyang Madasalin. Kilala ang pamilya Lopez sa pagiging relihiyoso. Ang inang si Loleng ay isa sa mga nagsisilbi sa simbahan. Ang tatay naman na si King ay isa sa mga sakristan mayor ng simbahan. Ang kanilang mga anak na si Chris at Basil ay mga bata ring sakristan. Bilang isang pamilya, naniniwala sila na ang pagdarasal ang susi para sa kanilang matatag na samahan. Naging kaugalian na nila na tuwing alas 6 ay sama-sama silang magdarasal para magpasalamat sa Panginoon, humingi ng tawad sa kanilang kasalanan, humiling ng kanilang pangangailangan at magpahayag ng kanilang pananampalataya. Bukod sa kanilang arawang pagdarasal, aktibong miyembro din ang mag-asawa sa ministry ng pagpapamilya. Doon ay kanilang pinapayuhan ang mga mag-asawa na namomroblema na dumulhog lamang sa pananampalataya at panalangin para sa matatag na pagsasama. Sina Chris at Basil naman, bukod sa pagiging sakristan, sila rin ay nagsisilbing miyembro ng choir kapag hindi sila ang nakatoka sa misa. Hindi sila nawawala sa simbahan. Kaya naman, ang mga kapitbahay nila ay mataas ang pagtingin sa kanila. Ano-ano ang iba't ibang paraan ng panalangin ang isinasagawa ng pamilya Lopez? Paano nakatutulong ang iba't ibang paraan ng pananalangin sa pagpapatibay ng samahan ng isang pamilya? Tandaan, sa pamilya nagsisimula ang paglinang sa pagmamalasakit sa kapwa sa pamamagitan ng pananalangin. Maraming paraan kung paano naipapahayag ang panalangin sa pamilya. Bukod sa pagdarasal bilang pamilya, naipapahayag din ito sa mga sumusunod na paraan.
Pagsisilbi sa mga aktibidad ng simbahan, pakikilahok sa banal na misa, paggalang sa paniniwala ng iba. Pag-awit ng mga awiting papuri sa Panginoon, paggalang sa pagdiriwang ng ibang relihiyon, pag-anyaya sa sariling pagdiriwang kahit naiiba ang relihiyon ng kaibigan. Kung ang bawat tahanan ay may pagsisikap na magpahayag ng kani-kanilang pananampalataya, mas mapagtitibay nito ang relasyon hindi lang sa kanilang mga miyembro, kundi pati na rin sa kanilang kapwa. Sa inyong sagutang papel, iguhit ang mga kamay na simbolo ng pagdarasal kung ang gawain ay nagpapakita ng paggalang sa pagiging madasalin. Malungkot na mukha naman kung hindi. Pagkanta sa videoke habang may mga taong nagdarasal. Pagkakalat sa mga simbahan o templo. Pagsali ng pamilya sa mga gawain o aktibidad ng simbahan. Pag-aalay ng insenso para sa mga yumao. Pag-aalay ng dasal para sa mga taong nangabubuhay at nangamatay. Batay sa mga ipinakitang sitwasyon, alin ang sa tingin mo ang mahalagang isabuhay ng pamilya para pagtibayin ang panalangin? Ano ang sa tingin mo ang dapat na paraan ng panalangin ang isagawa ng inyong pamilya? Bakit? Sa sagutang papel, isulat ang akmang salita mula sa loob ng panaklong. Ang panalangin ng pamilya nagpapahina, nagpatitibay sa pananampalataya nito. Ang panalangin ay naipakikita sa pamamagitan ng pakikiisa, paghiwalay sa pamayanan ng mga nananampalataya. Ang pangungutya, pagdarasal ay paghahangad ng mabuting layunin o intensyon sa kapwa sa pamamagitan ng pagkausap sa Diyos. Ang paghahandog, pagdadamot ng panalangin para sa kapwa ay nakapagpatitibay ng pananampalataya. Tuwing naghahandog ng panalangin para sa kapwa, ating mas iniisip ang kapakanan ng lahat, sarili. Narito ang mga susing sagot. Magsulat kayo ng isang slogan na nagpapakita ng kahalagahan ng panalangin sa pamilya. Humanap ng isang buong bond paper. Kunin ang mga pangkulay. Isulat ang naisip ninyong slogan. Halimbawa, may awa ang Diyos, may tiyaga ang tao.
Para sa ikatlong araw. Hatiin ang klase sa apat na grupo, gumawa ng halimbawang panalangin na nagpapahayag ng mga sumusunod na layunin. Itakda sa bawat pangkat ang isa sa apat na mga layunin. Panalangin para sa mga biktima ng kalamidad, panalangin para sa pagpapanatili ng kapayapaan, panalangin para sa kalusugan ng pamayanan, panalangin para sa kasaganaan ng kabuhayan. Mailarawan ang iba't ibang paraan ng pananalangin para sa kapwa. Maipaliwanag na ang paghahandog ng panalangin sa kapwa ay pagpapaunlad ng pananampalataya. Maipahayag ang mga panalangin para sa iba't ibang tao batay sa kanilang pangangailangan o sitwasyon. Magsulat tayo. Sa inyong kwaderno, magsulat ng mga tao sa inyong pamayanan na pag-aalayan nyo ng panalangin. Sa tabi ng mga pangalang ito, ipaliwanag kung ano ang lalamanin ng inyong mga panalangin para sa taong ito. Ang pag-aalay ng panalangin sa kapwa ay isang anyo ng malasakit. Ang pagsasabuhay ng panalangin ay maipakikita sa mga sumusunod na layunin: paghiling para sa mabuting kalagayan, pasasalamat sa natatamong biyaya, at paghangad para sa pagbabahagi nito sa kapwa. Paglahok sa mga panlipunang aktibidad na pinamumunuan ng mga mananampalataya. Ang pagsasabuhay ng panalangin ay nagpapatibay ng samahan ng mga tao sa pamayanan. Sa sagutang papel, iguhit ang bituin sa patlang kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pag-aalay ng panalangin sa kapwa o kung ito ay nagpapakita ng taimtim na pagdarasal. Malungkot na mukha naman kung hindi. Ipinagdasal ni Zack ang mga biktima ng sunog sa kanilang barangay. Si Kian ay nagdarasal para bilhan siya ng bagong PS5 ng magulang. Niyaya ni William si Brett na sumama sa outreach program ng kanilang simbahan, kahit alam nito na siya ay may ibang paniniwala sa ngalan ng pagtutulungan. Sumama si Nick sa isang misa na hinandog para sa pangangalaga ng kagubatan sa Quezon. Ipinagdasal ni Kenzo na sana'y maparusahan si Diego dahil sa kanyang maling ginawa. Narito ang mga susing sagot.
Paano kayo nag-aalay ng panalangin para sa inyong kapwa? Bakit importante ang pag-aalay ng panalangin sa inyong kapwa? Ating basahin, biktima ng bagyo, batang lansangan, mga pamilyang may iba't ibang paniniwala, mga pamilyang biktima ng digmaan. Ano ang mga panalanging iaalay nyo sa kanila? Bakit sa tingin nyo, importante na mag-alay ng panalangin sa mga taong tulad nila? Isulat sa inyong kwaderno ang dapat gawin ng mga tauhan sa bawat sitwasyon. Mayroong liga ng basketball si Juan, ngunit tumawag ang kanyang ina upang magpasama sa isang misa na iniaalay para sa kababaihang biktima ng karahasan. Ano ang dapat niyang gawin? Mayroong aktibidad ang simbahan ni Desmond na bukas para sa lahat. Interesado na sumali ang kanyang kaibigang si Aaron na isang Muslim. Ano ang dapat niyang gawin? Nasa gitna ng pagdarasal ang pamilya ni Jenny nang mabalitaan niya ang pagputok ng Bulkang Kanlaon. Napagtanto niya na naririto ang kanyang mga pinsan. Ano ang dapat niyang gawin? Bakit mahalaga ang pag-aalay ng panalangin para sa mga miyembro ng inyong pamayanan? Ano ang nagiging bunga ng pag-aalay ng panalangin para sa mga miyembro ng pamayanan? Sa sagutang papel, isulat ang check kung ang pahayag ay nagpapakita ng pag-aalay ng panalangin para sa kapwa. X naman kung hindi. Si Ralph ay palaging nag-aalay ng dasal para sa katahimikan ng mga yumaong kamag-anak at kakilala. Si Clyde ay nagdarasal para sa ikabubuti ng kanyang sariling mga grado. Ugali ng pamilya Atienza na sumali sa mga outreach na simbahan, lalo na kung ang layunin ay tumulong sa mga katutubong Aeta sa Zambales. Laging hinihiling ni Alan na siya lang ang dapat na makapasa sa pagsusulit dahil siya ang may pinakamataas na grado noong nagdaang markahan. Kapayapaan sa buong pamilya, sa pamayanan at sa buong mundo ang laging huling sambit ni Jermina. Narito ang mga susing sagot. Magsulat ng isang liham para sa iyong kaibigan na may personal na pagsubok na pinagdadaanan. Nakakuha siya ng hindi magandang marka sa isang asignatura, kaya't siya'y napagsabihan ng kanyang mga magulang. Humanap ng isang buong bond paper. Isulat ang iyong mensahe at mga nais hilingin para sa iyong kaibigan. Maaaring gumamit ng mga pangkulay sa paglakip ng disenyo.
Para sa ikaapat na araw. Sa araw na ito, ipapaliwanag natin na ang pagiging madasalin ay maipakikita sa pamamagitan ng paglalaan ng panahon o oras para sa pananalangin sa kapwa. Ipaliliwanag din ang paghahandog ng panalangin sa kapwa ay pagpapaunlad ng pananampalataya. Hatiin ang klase sa apat na pangkat. Gumawa ng dula-dulaan o skit tungkol sa sumusunod na sitwasyon. Mahalagang maipasok sa dula-dulaan ang papel ng panalangin sa mga sitwasyon. Panalangin para sa kalusugan, panalangin para sa kapayapaan, panalangin para sa kaunlaran, panalangin para sa kaligtasan sa mga kalamidad. Ipresenta ang inyong skit. Ang pagiging madasalin ay naipakikita sa pamamagitan ng pag-alay ng dasal sa kapwa. Ang pag-aalay ng dasal sa kapwa ay nagpapakita ng malasakit sa kapwa. Ang pag-aalay ng dasal para sa kapwa ay nagpapaigting ng kabutihan sa puso ng tao. Sa pamamagitan ng pag-aalay ng dasal para sa kapwa, napapagtibay ang relasyon ng mga tao sa pamayanan. Humanap ng inyong kapareha. Basahin ang sumusunod na sitwasyon at iguhit ang tatsulok kung kailangang manalangin at parihaba naman kung hindi kailangang manalangin. Gawin ito sa inyong kwaderno. Ang bawat pares ay dapat magbahaginan ng kanilang mga tugon sa mga sitwasyon at ibabahagi ito sa klase. Pumili mula sa sitwasyon at bumuo ng maikling panalangin. May darating na bagyo sa probinsya ng Catanduanes. Doon nakatira ang mga pinsan ni Jake. Ano ang dapat gawin ni Jake? Bumisita ang parokya ng San Jose sa mga ulila ng isang ampunan sa Pampanga. Nakita ni Yael ang masasayang ngiti ng mga bata roon. Ano ang dapat gawin ni Yael? Nagsasagawa ng donation drive ang inyong simbahan para sa mga gamit na kailangan ng mga batang kapuspalad. Kinakailangang magbahay-bahay para sa donasyon. Ang iyong kapitbahay ay iba ang relihiyon, ngunit gusto mo silang hingan ng donasyon. Ano ang gagawin mo? Narito ang mga susing sagot.
Bilang bahagi ng pamayanan, ang pag-aalay ng panalangin para sa kapwa ay nagpapakita ng malasakit sa mga miyembro nito. Ang pagiging mabuting ehemplo ay maipakikita sa pagiging madasalin. Naisasabuhay ang pagiging madasalin kung ang pagdarasal para sa kapakanan ng kapwa ay nagpapahayag ng mabuting layunin. Napauunlad ang pananampalataya ng mga miyembro ng pamayanan kung ang panalanging inaalay ay hindi lamang pansariling kagustuhan. Gumawa ng talahanayan ng mga sitwasyon na kinahaharap ng mga miyembro ng inyong pamayanan na kinakailangang pag-alayang panalangin, sundin ang panuto sa ibaba. Sa unang column, mga sitwasyon sa pamayanan na kinakailangan ng panalangin. Magbigay ng 2 hanggang 3 sitwasyon. Sa ikalawang column, isulat ang nais na mabuong panalangin para sa mga naturang miyembro ng pamayanan. Bakit dapat maglaan ng oras ang pamilya para sa panalangin sa kapwa? Paano kayo makasisiguro na maisasama ang iba sa inyong mga panalangin? Sa sagutang papel, isulat ang nakangiting mukha kung ang pahayag ay nagpapakita ng panalangin sa kapwa. Isulat ang malungkot na mukha kung hindi ito nagpapakita ng panalangin sa kapwa. Ang pamilya ni Trahan ay deboto ng Poong Nazareno. Kasama sa mga dasal na inaalay niya ay ang kapayapaan sa Mindanao at Palestine na lupain ng mga Muslim. Ang pamilya Lee ay aktibo sa paglahok sa mga aktibidad ng simbahan sa kanilang pamayanan, kahit na kalakihan sa miyembro ng kanilang pamilya ay Budista. Ang pamilya Galvez ay nagdiriwang lamang ng Pasko para sa pagbibigayan ng materyal na regalo. Ipinagdarasal ng taimtim ni Mateo na maparusahan ang mga taong gumawa ng krimen. Katiwasayan at kapayapaan ang laging sambit ni Monina para sa pamilya, pamayanan at sanlibutan. Narito ang mga susing sagot. Mag-isip ng isang simbolo na lagi-laging magpapaalala sa inyo ng pagiging madasalin. Ang simbolo ay iguguhit bilang palawit ng isang kwintas. Humanap ng isang buong bond paper. Kunin ang mga pangkulay. Idugtong ang palawit sa kwintas. Magsulat ng maikling paliwanag paano sinisimbolo ng palawit ang pagiging madasalin.